Bininyagan na si Baby Felize, ang anak ng showbiz couple na sina McCoy de Leon at Elisse Joson. Litaw na litaw ang cuteness ni Baby Felize Mckenzie sa kanyang naging binyag. February 27 ginanap ang binyag ni Baby Felize at sa Museo de Padilla ginanap ang reception nito. Dinaluhan ito ng mga kapamilya ni Elisse at McCoy at ng ilang malalapit na kaibigan. Kilalanin natin ang mga tumayong ninong at ninang ni Baby Felize. Kabilang sa mga dumalo ay sina Pooh, Sofia Andres at anak na si Zoe Miranda, Nikko Natividad at ang partner at anak nito. Bagamat hindi nakadalo sa binyag ay nagpadala ng mga regalo ang ilang mga ninang at ninong ni Baby Felize, tulad ni Coco Martin, Julia Montes, Sonny Angara at iba pa. Isa nga si Julia Montes sa mga ninang ni Felize. Sa social media ni Elisse ay binahagi nito ang naging regalo ni Julia Montes kay Baby Felize. Naging stage mom rin si Elisse Joson sa anak na si Felize na talaga namang sobrang ganda sa naging binyag ng anak.
Dapat ko kita. Kaya di ba titigas?